Alam nyo kanina, habang naliligo ako, parang biglang pumasok sa isip ko. Kasi napadami yung lagay ko ng shampoo sa kamay ko. And then, naisip ko bigla na ang sarap sa pakiramdam kapag libre kayo sa amo nyo at saka wala kang problema sa amo mo sa pagkain, lahat. As in sa bahay, libre kayo, di ba? Kasi yung buhay ko dati sa Singapore, medyo kasi yung amo ko kasi, mabait naman sila, pero may pagkakuripot. Ayaw ko kung may nakaranas na sa inyo nito sa amo nyo, no? Naranasan ko sa amo ko dati. Medyo na-offend ako sa kanya kasi meron siyang mga stock ng Dove soap. Eh, yun din yung ginagamit ko sa katawan. Pero akong bumibili sa sarili ko. So, alam nyo ba, nilagyan niya ng number <laughs> yung Dove nila para alam nila kung, parang siguro naisip niya, bakit naman niya lalagyan ng number, di ba? Siguro naisip niya na baka kumuha ako doon, yun ang gamitin ko, ganon. And then, ang hilig niya maghanap ng mga pagkain na wala na. Sasabihin niya pa na, "Ay, wala na, bakit ang bilis maubos?" Di ba parang nakaka-open, parang sinasabi niya, bakit ikaw ba, parang, ubos na, ang bilis mo na, parang ako yung kumain, parang ganun yung pinapalabas niya. Pero alam niyo, naka 6 years ako doon kasi mabait naman sila. So, ginagawan ko na lang ng paraan yung mga ganung bagay kasi natatakot din akong lumipat kasi baka mamaya yung malipatan ko mas mahigpit pa doon, di ba? So yun, kung ganun din yung amo nyo ngayon, ewan ko, <laughs> kasi ewan ko, para sa sarili ko kasi matyaga talaga ako eh. Pero kaya lang naman ako umalis din sa kanila. In terms of, siguro kung magkakaroon ako ng emergency or pangangailangan, kasi parang nakita ko na hindi sila ganon ka willing na tulungan ako. Yung ganon. <laughs> Yung ganon. Parang ganon yung naisip ko. Parang wala akong future. Kaya ako umalis doon. So, yun. At saka pang inayawan ko doon is yung nagpa-check up ako. At that time kasi meron akong IUD. So, ewan ko, alam niyo yung IUD, no? So, pinatanggal ko siya kasi nga expired na siya, 5 years na. And, ewan ko, kasi kung, ewan ko ha, kung sako pa rin yun sa medical ko. Alam niyo ba na hindi niya ako, siya, ako yung nagbayad doon sa clinic. Hindi niya ako sinagot about sa pagbabayad ko sa IUD ko doon sa doctor. So yun, yung mga ganung bagay kasi parang malaking bagay sa akin kung sana sinagot or hinati man lang yung expenses, 'di ba? Kasi biruin mo, ang tagal ko nagtrabaho sa kanila, parang ano na lang eh, pakonsuelo na lang sana yung mga ganung bagay. So yun, naisip ko na parang, ay, parang wala naman akong mapapala <laughs> dito kung tatagal ako. Wala nga akong separation pay na nakuha sa kanila after 6 years eh. So yun. So, yun lang muna <laughs> guys for now. Parang bigla lang pumasok sa isip ko at gusto kong i-share sa inyo. Ewan ko kung naranasan niyo sa mga amo niyo. So kung ganun yung amo niyo at ewan ko kung tatagal kayo, kung nakatagal kayo ng ganun, mag-isip-isip kayo kung may future kayo. Kasi kung wala, maghanap kayo ng alam nyo na mas better pa. Okay? So yun lang muna guys for now ang aking mai-share sa inyo. And yan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!